Magandang araw po sa inyong lahat. Sa layuning makasagip ng mga kaluluwang maaaring mailigaw sa relihiyon, ay ipaglilingkod po namin sa inyo sa tulong ng Panginoon ang mga seryeng ito na pinamagatang Sinabi ng Pangahas! Sa pagpupumilit ni Willie Santiago na isang tiwalag sa Iglesia ng Diyos na makatutol kay kapatid na Soriano at magturo di umano ng aral ng Diyos, ay lalo namang inihahayag ng kanyang sariling bibig na siya ay pangahas lamang at di nalalaman ang kanyang sinasabi, gaya ng sinasabi ni Apostol Pablo sa unang Timoteo, Kapitulo uno, versikulo siyete, na nagsisipagnasang maging mga guro ng kautusan, bagaman di nila natatalastas kahit ang kanilang sinasabi, kahit ang kanilang buong tiwalang pinatutunayan. At sa ikalawang Pedro, Kapitulo dos at versikulo diyes, datapwat lalong-lalo na ng mga nagsisilakad ng ayon sa laman, sa masamang pita ng karumihan, at nangapopoot sa pagkasakop. Mga pangahas, mapagsariling kalooban, sila'y hindi natatakot na magsialipusta sa mga pangulo. Ito ay maliwanag nating masasaksihan sa isa sa kanyang pagtuturo na ini-upload niya sa YouTube. Nang sabihin niyang ang Israel daw ay napapalibutan ng dagat.
Ngayon, meron ba tayong patunay sa Biblia, mga kapatid, na may mga uh, baybayin nga po at may dagat sa Israel? Ipakita po ang ating mapa, mga kapatid. Yung pong dagat po dyan, mga kapatid, yung Mediterranean Sea. Apo, yan po yung dagat na kung saan, mga kapatid, yung Israel, nakapalibutan po siya ng dagat eh.
Tiyak na magugulat at mapapailing ang sino mang Israelita at makakarinig kung maintindihan ang kanyang sinasabi. Ang Israel daw ay napapalibutan ng dagat. Napakapangahas na pahayag mula sa isang nagpapanggap na di umano ay pantas at nakakaunawa. Isang pahayag na napakalayo sa katotohanan. Isang pahayag na bunga ng katangahan kundi man niya aamining ito ay kasinungalingan.
Mga kapatid, yung Israel, nakapalibutan po siya ng dagat eh. Yung Israel, nakapalibutan po siya ng dagat eh.
May sarili yata siyang mapa ng Israel sa kanyang sariling mundo, sapagkat isang simpleng sulyap lang sa mapa ng Israel ay maliwanag na makikitang hindi naman ito napapalibutan ng dagat. Kung nagbasa man lang sana siya kahit Wikipedia lang, ay hindi sana siya naging masyadong pangahas na magsalita ng katangahan. Basahin po natin ang Geography of Israel. The geography of Israel is very diverse, with desert conditions in the south and snow-capped mountains in the north. Israel is located at the eastern end of the Mediterranean Sea in Western Asia. It is bounded to the north by Lebanon, the northeast by Syria, the east by Jordan, and the West Bank, and to the southwest by Egypt, with this border also being the border between Asia and Africa. To the west of Israel is the Mediterranean Sea, which makes up the majority of Israel's two hundred seventy-three kilometers coastline and the Gaza Strip. Israel has a small coastline on the Red Sea in the south. Maliwanag na ayon sa mapa at ayon sa geography ng Israel ay mali ang sinabi ng pangahas na si Willie Santiago. Hindi napapalibutan ng dagat ang Israel. Walang taong nasa maayos na pag-iisip at walang matinong Israelita na sasang-ayon sa kasinungalingang ito. Subalit ipinababatid namin sa inyo na ang pagtuturo niya ng Israel di umano ay napapalibutan ng dagat ay ginagamit niyang batayan upang tutulan si kapatid na Soriano at upang patibayin niya sa maling paniniwala ang kanyang mga miyembro. Ganito ba ang klase ng taong tututol kay kapatid na Soriano? Isang nagdudunong-dunungan subalit hindi maitago ang kanyang kamangmangan.
Mga kapatid, yung Israel, naka, napapalibutan po siya ng dagat eh.
Hindi na nakakaunawa ng salita ng Diyos. Pati ba naman sa geography, ligaw pa rin ang taong ito? Wala man lang bang kahit isang miyembro ang taong ito na nag-iisip pa at dilat pa ang mata? Bakit hindi nyo sawayin yan? Kitang-kita naman sa mapa na hindi totoong napapalibutan ng dagat ang Israel. Alam nyo ba ang tawag ni Willie Santiago pagkarawang miyembro ay hindi nag-iisip?
Mga miyembrong uto-uto, mga miyembrong uto-uto, mga miyembrong uto-uto.
Kaya ang aming tanong sa mga miyembro ni Willie Santiago, patuloy ba kayong magpapauto sa ganyang klase ng tao? Wala ba kayong mga sariling pag-iisip upang masuri ang kanyang sinasabi? Ang tanong naman namin kay Willie Santiago, ang turo mo na ang Israel ay napapalibutan ng dagat, yan ba ay katangahan o talagang sinasadya mong magsinungaling? Kung yan ay aaminin mong katangahan, hindi ka nga talaga dapat paniwalaan. Mabuti pang tumigil ka na sa iyong kadaldalan. Kung iyan naman ay sinasadya mo, makapal na talaga ang mukha mo. Naihanda mo na talaga ang sarili mo upang magligaw ng mga tao. Nasa iyo na kung alin diyan ang pipiliin mo. Hihintayin namin ang sagot mo. Sumainyo po ang isang episode ng seryeng Sinabi ng Pangahas! Hanggang sa muli, antabayanan po ninyo. Nawa ay makatulong ang seryeng ito upang mailigtas kayo sa kuko ng isa na namang bulaang mangangaral sa ating panahon, si Willie Santiago.